Pakahawak ta. Dito. Uy, putak. Ina mo, nagulat ako dyan, oh. Meron din ba rito?
Meron po. Dami.
Saan banda?
Diyan po, sa baba. Sa may ground po. Doon po madalas.
Ano yung mga kinikwento nila?
Parang daw po, pag halimbawa, nagwawalis sila, parang meron laging sumusunod sa kanila. Tapos mamaya, parang meron daw tao laging nakatingin sa kanila.
Dito?
Opo, dito po.
Mapuno.
Diyan po sa ground, madami daw po. Diyan po banda, sa baba.
Dito sa taas. Dito daw, mga kakalog, sa CR. CR to eh. May mga bata daw na naglalaro pero hindi nila na nakikita. Try din natin pasukin to. Maglalagay na rin tayo ng ghost ball dito. So, hello mga kakalog, andito tayo ngayon sa Grotto, Balintocatoc. Ito yung mga sikat na pasyalan nung 90s. Titignan natin kung anong makikita natin pag gantong oras na. Alas 11 na, alas 11 na mga kakalog, alas 11. Papasukin natin ito mamaya, mga kakalog. Baba muna tayo. May nasasagap yung
I'm closer than you think.
Malapit sa atin.
Closer than you think. May malapit sa amin, mga kakalog. Oh, nagulat pa ako. Ayan o. May mga imahe rito ng mga kakalog. Naalala ko dati, pasyalan dito, mga kakalog. May daanan din dito. Pwede natin pasukin. Sobrang tagal na nito pero nakakatakot na pasukin. Yan. Pakahawak ta. Dito. Uy, putak! Mga ganito pa pala dito, mga kakalog.
Ay, may tao.
Dagdag.
Eh.
Behind the door.
Behind the door? Yan.
Doon.
Tara, tol. Mga Kalog, try natin pasukin tong loob ng simbahan. Total, nakabukas naman siya. Tabi-tabi po. Tara, tol. Parang mabigat dito sa loob, ah. Ganda rin ng estruktura dito, mga Kalog.
Ah, no?
Meron din ba rito?
Meron po. Ang dami.
Saan banda?
Diyan po, sa baba. Sa may ground po. Doon po madalas.
Ano yung mga kinikwento nila?
Pan daw po, pag halimbawa, nagwawalis sila, parang meron laging sumusunod sa kanila. Tapos mamaya, parang meron daw tao laging nakatingin sa kanila.
Dito?
Opo, dito po.
Mapuno.
Diyan po sa ground, madami daw po. Diyan po banda sa baba.
Ang mga Kalog, laki na. Bale, dadalawa lang naman kami ni Michael.
Ang puno to. Mahogany.
Ang sabi ng ghost tube?
Wala pa, tol. Mababa ang kan. Energy.
Sa baba daw eh. Meron makikita. Oh, may kulay pula dun.
Oh.
Ayun oh. Ay, putang ina mo. Ay, ano yun? Kuwan lang. Sige, tara. Ayun oh. Kulay pula. Umiilaw. Tara.
Tama.
Hop, meron.
See you.
Kita tayo.
See you. Kita tayo. Ano yung kulay pula na yun? Tara. Oops. Tignan natin ito, mga Kalog.
Subukan mo dito yung Tol, ghost ball.
Yung
Ghost ball. Tapos mababa dito. Tapos nakasunod ng siyo. Nakikita.
Dito ah, baka meron dito.
I want my soul back.
I want my soul back. Dito tayo, tol. Lalimin natin. Eh, eto na yung baba.
Sakto, paakyat tayo.
Sakto, paakyat tayo. So, try din natin dito. Lalim na ito, mga kalog. Dito daw, mga kalog, sa CR. CR to eh. May mga bata daw na naglalaro pero hindi nila na nakikita. Try din natin pasukin to. Maglalagay na rin tayo ng ghost ball dito. Matayo balahibo ko rito. Dito daw yung parte malakas, mga kalog. Meron nga. Sobrang creepy dito. May multo, may tae, walang tao.
Oh.
Bali, naglagay tayo ng mga ghost ball doon, mga kalog. Dito kasi yung sinasabi nilang kwan, may mga nagpaparamdam na mga bata. Naglalaro pero walang nakakakita, kaya titignan natin. Naglagay tayo ng tatlong ghost ball ngayon. Pag umilaw yan, it's either may gumalaw or may na-sense na motion. Hintayin natin.
Kagaan.
Dito, tol. Dito, ganun ka doon. Pag ganun tayo doon.
Pwede.
Sige niya nga.
Scream.
Scream.
Sigaw.
Sigaw. Dito tayo, tol, sa may ghost ball. Kausapin mo ah.
May kaluluwa ba dito?
Hanggang ngayon, mga kalog, wala pa rin nagpaparamdam sa atin. 3 minutes na.
Malabo.
Sino? Bye.
Lumalabo yung kuha ko. Kalinaw. Parang kapag kanina kalinaw din ko.
Okay na dito, Deng. Tara, paakyat tayo. Saan ka ba? Pwede bang magpakita ka? Magparamdam? Humihina na yung kwan ko. Parang madilim.
Dilim.
Smell.
Ha?
Smell. Amoy. Oh.
Ano kaya yun?
Sorry.
Sorry daw.
Ang gaan. Ano?
Wala talaga. Mabait multo dito.